Uy, suot ka, mama.
So ito yung ulam namin today's video morning. Ayan. Kangkong. Magluluto tayo ng kangkong. Pambilisan na luto kasi si Papa ay maglalaot na po si Papa. Mananagat, managat siya. Ayan. Des magmadali nag ano talaga ng ginamos.
Silihan.
At ayan, mga mamsi, ang partner ng ating adobong kangkong. Ayan, magpiprito po tayo ng isda.
Oh.
Nilagang. Nilaga. Magsusunod na itong balbal nila sa kwarto. Dili maglukso-lukso ha. Dili sa ito
Bata nilalay. Makinituton. Kasakadyaw.
So, ngayon, iba ito. Eh. Pag sa probinsya kasi, ganito yung luto.
Oh, kape.
Oo, dito si sister. Ay, ito tapos Kuya Robert. Hindi alam mga alas 9. Alas 8. Pag-chat. Pag
Mukhang mo magriban.
Ako na mag-chat gani. Ako na bahala mag-chat.
Pagka nasa kubot.
Magriban ko.
Ano ba buhok?
Kung ano lagi na ako na niya, ayaw sa karon kay dili na ko kaya. Ang sayo ko dito ba, sayo ko makauli.
So, ngayon mga mami,
Kasi bakog yan. Bako. Lalag. Bahis ko.
Lagi magprito ba ko isda ko.
Yan, mabaso ba? Ako na lang ko biya.
Ikaw na lang.
So, ayan ang mga mamsi, oh, ayan po yung ano natin, yung kangkong na lulutuin. Oo, di ba? So, adobuhin lang po naman natin yan. Ayan, oh. Bawang at sibuyas lang po yung ating ingredients. Di ba? So, ako pa magluluto. Si Papa po ay maglalaot po kasi si Papa eh. Bakit mang aga-aga pa maglaot pa?
Bang daghan ang kuha.
Tagan mo kuha ko. Hi guys! So ngayon mga moms is magluluto tayo ng pritong isda. Ito lang, tatlong piraso lang naman yung luluto natin isda kasi tatlo lang kami kakain, si sisters, si mother, ako. Diba?
So, ayan lang naman mga mamsi. Ilagay na natin. Kasi, ito lagi yung masarap i-partner sa ay! Mga adobo-adobo like adobong kangkong. At syempre, ito yung partner niya guys, so, ang adobong kangkong na lulutuin ko kasi sa mga ibang lugar, itong kangkong ay niluluto lang sila or nilalagay lang sa sinigang na baboy, sinigang na manok. Oo. At syempre, yung iba ay appetizer lang, ibang iba, basta yun lang yung lulutuin natin ngayon. Ito ay kakaiba kasi sa lalong-lalo na sa probinsya namin or sa amin lalo ay ito ay lulutuin lang namin is adobo lang naman to. So, okay na po yung adobo namin na ito lang yung ilalagay namin, bawang at sibuyas. Oh, at saka toyo lang naman, di ba? So, solved na po yung ating kainan or tanghalian or breakfast. Solved na po talaga pag ito yung ating iulam. Diba? So, yun na lang muna mga mamis. Magluluto muna tayo. Hintay-hintay na lang muna tayo kasi si Mother ay... Para ingon pa! Ayan pa, para ingon.
Malakat.
Si Papa ay ano muna si manglalaot siya ngayon.
Malagat.
Andito yung lagayan ng kanyang isda at dito nilagay yung ano tawag dito pa?
Pain.
Pain at saka yung ice.
Ay.
So, ngayon si Papa ay manglalaot daw siya ngayon kasi na-miss daw niya kumain ng isda na fresh, lalo-lalo na sa dagat.
Sa bulahong isda.
At mamayang mga tanghali o alauna o alas dos, si Papa ay uwi na rin siya dito. Di ba, makina, pabot mo gamit.
Oh, ambot.
At hindi naman siya mahirap ano guys, kasi ang gagamitin naman ni Papa ay yung makina, hindi na po siya magsasagwan.
Dili na siya magbugsay.
O, di ba? Kaya, ingat. At ito naman si Mother. Mother, kumusta ka na, Mother?
Ay.
O, kumusta si Papa? Halika mo na, Ma. Kasi ang dami nagtatanong sa akin, ang dami nagbabash sa akin na bakit daw hindi daw tayo nag-uusap tuwing umaalis ako. Baka daw sinasabi nila na pinabayaan na daw kita. Ano, kasi yung maistorya nga, nag-ingon ang mga viewers ako or followers nga, o yung imong mama, imong ipasagdayaan sa kalsada kay mo ni ana-ana. O, kay gi-vlog kami baka.
Dili ay. Nagpanginhangin raman ko dito sa gasasa lingkod-lingkod. Bago kong nagmata. Unya, gilabay man si Bakang, gibidyuhan ko niya, iya ko gistoryahan nga muna sa nga sa tawag kanang sa tawag niya sa ako ha.
Antisitang.
O ate sita kanang kamusta ka naman? Okay lang.
Kaya, inyo siya nga, ay, si Oyong, wala tawag-tawag sa mo si Oyong, kay muon ni, ana, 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 na ma, gibash ko, ginala sa mga, ano nga, mga viewers niya, o followers niya. Oy, Oyong, dali yung mama, kay muon ni, ana, ana, imo pa yung family, yun na mo ang mga lakaw-lakaw, ang mga ana, ana, ana.
Pero mainit pagod sa taas gud.
O, di ba, gibash ko ayo yun.
Di man ingon nga sige
Wala kasabot. Wala sa kasabot sa bash. Wala sa kasabot sa bash.
Ikaw magugay kay isambay gud.
Ah, wala, si mama guys,
Wa may lingaw.
Oh.
hindi niya alam yung bash, yung basher.
I-explain sa iya.
Yung basher, ako yung sinasabihan ng, ay, ang basher, ako ilang istoryan og pangit nga istorya, ila kong Ila ha?
Isaway. Gisaway.
Ila kong gisaway about sa imong istorya.
Nakasaway.
Oh, wala ba ningon nga kuan?
So karon ma, so karon dito na lang tato. So karon ma, di ba ibang mga pag-umangkon mo ani ani dili?
Mo ani man.
So malapit na po yung kasal ng aking kapatid. So anong balak mo sa kasal ni Toton? Kasi imong balak sa imong kasi balak nimo sa nga kasal sa ilang sa imong anak si Toton, di ba ikasal na siya? Ikakasal na po yung kapatid ko. Anong handa? Anong handa? Kasi handa.
Ambot lang tanawon lang ug unsay handa. Pero libre man gud na sa kasal.
Ah, so, libre pero walang handa.
Pero ang importante
Ikasal.
na naray kasal.
Ito kay sa amin mga ma'am, ito kay sa amin. Pag kahit walang handa ka or handa mo lang ay dalawang putahe, basta ang mahalaga makakain yung ninang, ninong, di ba? <coughs> Excuse me. Okay na po yun sa amin, lalo na sa probinsya. Hindi na po kailangan na magbongga ng kasal. Ang importante ay nagkaisang dibdib kayo sa simbahan.
Lagi. Balag ya gamay. Balag ya gamay gasto, importante maninay maninoy makakaon lang.
Oh, yun lang naman ang importante. So, ikakasal na po yung kapatid ko dito po sa bahay. <clears throat> I-celebrate nila. So, di ba? So, yan lang muna mga ma'am, si Ante so much. <laughs> Kaya, magluluto muna tayo. Bye! Hi guys! Ito na po yung aking kangkong. Nililuto na po. Ang nilagay ko lang po ay bawang, sibuyas at mantika lang po yung nilalagay ko guys. Para masarap na kasi yan eh. Ganito, ganito sa probinsya namin, di ba? So, sa mga magsasabi sa akin na naman ulit na bakit yan ang inulam ko, bakit ganyan ang ano ko, pagkaluto ko. Guys, simpleng ulam lang po yan. Hindi naman lagi na karne ang lulutuin ko. Hindi naman kami mayaman. Oo. Alam ko naman may magtatanong na naman sa akin, bakit yan ang pinapakain ko, yan ang inuulam namin, ito ganyan, ganyan. Simpleng ulam lang naman to, hindi naman to, ito araw-araw. Kasi sayang kasi yung mga gulay dito sa ref na nalalagay lang at masisira. Hindi naman kami mayaman para anuhin, hindi kakain ng ganito. Di ba? Kaya, hintayin na lang natin maluto, guys.
So, ayan ang mga ma'am sis. So, ito yung ating kangkong. Ipakita ko muna, sis. So, ayan po yung ating kangkong. At ito ay masarap talaga to. At kami lang naman tatlong kakain nito kasi yung si Papa ay wala naman si Papa, eh, nanglaot na si Papa. So kami lang naman. So ito ay simpleng luto lang to. Oo, simpleng luto lang naman to siya, guys. Diba? Sa Hinoba-an kasi, lagi kami doon o isda. Dito sa amin is vegetables kami. So, ayan ang mga ma'am, yung ating ulam. Ayan, so kakain muna tayo, guys. Di ba? Ang sarap talaga ng ulam natin. Ang kangkong! Adobong kangkong po. Di ba? Ang sarap. Natatapon po siya kasi sa sobrang sarap talaga. Yan talaga yung favorite na ulam since day one na nag-aaral ako, grade 1 pala, di pala day 1. Yan talaga inuulam ko at namin noon panahon. At until now, kinakain pa rin namin, di ba? Ang sarap. Kain! Hello everyone! So dito, ikakain na naman tayo ulit kasi magmumukbang tayo. Itong favorite ulam natin, di ba? Ito talaga is pang breakfast lang naman talaga to. Pero nasa inyo yan kung kakain kayo nito. Basta ako, kakain talaga ako dito kasi sobrang sarap talaga. At hindi mawala yung aking ginamos. Oh, sarap na ginamos ko. May sili, marami. Sarap. Kain.
Abusar di ay.
Abusar. Kain.
Black na center.
Abusar naman. Adlaw na ko mag-chat siya. Sarap.
Adlaw dito diri sa ato hapon guro dito sa ato.
Sige, sa chat eh. Sige, chat. Bye guys, kain muna ako.
Well, i-block niya. Igna nga ipa-block.
Sarap.